Uh, does the president feel compelled to personally and directly confront the allegations against him?
What do you mean?
Yung siya po mismo ang sasagot.
Anong dapat, ano bang dapat sagutin?
Maybe, well, corruption allegations and the allegations of drug use.
Sino po ba ang nagbibigay ng alegasyon tungkol sa korupsyon? Ang sinabi ni Zaldy Co, pauwiin po natin siya dito, ibigay niya ang tamang mga dokumento niya kung meron siya, at saka po natin sagutin ang inyong katanungan.
Pero ganun pong hindi siya magbibitiw ika ninyo. But how is this going to affect his governance? Kasi whether true or not, meron po itong impact, for example, maybe sa international community or maybe domestically, meron pong mga nagdududa sa mga aligasyong ito.
Ang mga magdududa lamang dito ay yung hindi gagamit ng kanilang isipan para alamin ang katotohanan. Matagal ng issue ang mga binabato sa Pangulo. Ito ay uh, napasinungalingan na natin. Nagkaroon na po ng uh, pag, uh, resulta na galing sa Saint Luke's about the drug test. At uh, pati po yung mga A I video na ipinupukol sa Pangulo na napatunayang peke, lahat po yan ay nasagot na. So, hindi po ito uh, makakasira sa Pangulo dahil alam ng taumbayan, mas maraming taumbayan ang naniniwala sa ginagawa ng Pangulo para sugpuin ang korupsyon.
Sunod na tanong mula kay Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Usec, uh, good afternoon po. Usec, sa mga naging accusation, revelation kay Pangulong Marcos, from uh, video ni Zaldy Co hanggang yung kahapong statement ni Senator Imee Marcos, uh, sa assessment ninyo, nakatrigger ba ito ng public outrage against the President?
Sa tingin po natin, naka, uh, nakatrigger ng public outrage, hindi sa Pangulo, kung hindi bumabalik ito sa kasinungalingan nila Zaldy Co at sa ni Senator Imee Marcos. Marami na po mga eksperto, marami na rin po na mga liderato na nagpapatunay na ang sinabi ni Zaldy Co ay kaduda-duda. Hindi magmumula sa amin, kundi yung iba mga mambabatas na nagsasabing hindi kapani-paniwala ang sinabi ni Zaldy Co. Kaya mas mabuting umuwi siya dito para patunayan niya ang kanyang mga bintang.